Good morning!
Good morning mga kabo. Nana.
Say good morning sa... Ah, namnam na ho siya ng namnam. Say good morning. Good morning. Good morning mga tita, mga lolo, mga lola. Good morning.
Oh. <laughs> Sige pa.
Hmm.
Dere mi.
Ayan, gustong gusto niya na talaga. Kakarating lang ho namin. Ayan, nandito po pala kami sa ating lote.
No, dayon dere dere. Oh, ano? Bang. Basa. Basa, basa man na. Sige ko na.
Pati yung tubig ko color pink. No.
Hmm. Mo ginayang anion dere.
Hmm.
Bang, hungit dayon. Di siya kay basa.
Mulberry. Yan yung gustong gusto niya mga kaboks dito pagdating ho namin. Pag may hinog, kinukuha niya agad. So, ngayong araw mga kaboks, eh kahapon pala andito ako, yung nadamuhan ko. Kasi kahapon lang ho kami nakabalik rito mga kaboks galing Cagayan. Yan, nadamuhan ko yung mga puno-puno sa mga tinanim natin. Ngayon, napag-isip-isipan ko mga kaboks na etong area na to. Sayang po kasi, sayang po itong area na to. Kaya, ah, ang tawag dito, papatayin ko yung damo, i-sprayhan ko ng pandamo. Para ano po mga kaboks, itong kamote, pwede natin i-on dito. Parami natin dito yung kamote. Ito, no?
Hmm.
I-spray namin ito ng pandamo para uh, next week makapagtanim tayo dito ng uh, kamote. At dito naman, magtatanim din po kami dito ng beans. Itong area na to. Kahit pa paano, meron tayong uh, ano, hihintayin ba na ang tawag dito, uh, mauulam natin. Ito mga kaboks, bago tayo mag-spray, kukuha muna tayo ng pangulam ngayong umaga.
Iwalis sana dito ang kamuti be.
Ano eh?
Oh, aron makaginawa ang kuan di alugbati. Dito tama no.
Yan. So, kahit pa paano mga kaboks, ito, ulam na to. At, kani ba?
Hmm.
Aman ani, kani oro katunid to.
Pareho ra mas la.
Para sa sila?
Hmm.
Oh, stand up na lang ka di, oh. Up na lang ka di, up. Ito si Papa. So, ito naman mga kaboks. Kakatanim lang ho namin ito. Ang bilis ng lumago. Ayan oh, ang taba ho ng ano, talbos. Sarap na ito, sa, ano lang, sa linaga. Pinatatayram nito, ano, ano lang, no?
Laga.
Laga o preto. Yung piprituhin nila to.
Hmm.
Sarap na ito.
Daming talbos, oh. Pag lumago to, yung lagong-lago na talaga, wala nang damong tutubo. Kaya ng kamote, oh. Yung kamote.
Hmm.
Pag lumago na, wala nang damong makaka-survive. Ito lang ang uh, inuulam ko araw, uh, kada umaga mga kabox pag nandito kami sa Bukidnon. Gusto ko ng lagang ganito with malunggay. Pero ngayon, uh, lagang ganito with ano, sa ano, ano, uh, alugbati kasi meron akong special na isasahog.
Lubata.
Ano naman? Oh, wait lang, wait lang. Nagkuhan si mama. Nagkamera si mama. Wait lang. Baba na lang ka papa, baba ka papa. Hawid.
<gasps>
Oh, hawid, hawid, hawid.
Awid ah.
Hawid.
Awid.
Yung makulit kong pugi.
<laughs>
Kibaling makulit, pugi naman.
Dagoy ni Liam.
Wait lang, oo, oh, oh. Wow, ikaw be, wow.
Liam.
Wait, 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 ikaw be? Wow.
Liam.
Okay na siguro na ba?
Oh. Ay, sanay?
<laughs> Hindi yan talaga. Oh, eto na mga kabox. Kahit pa paano, pag may tanim tayo, pag gusto nating mag-ulam, makakaulam tayo agad. Yan. Yan lang. Tapos kuha tayo mamaya ng tang... Ah, magkuha di kong tangladaan ba?
Hmm.
Kaya mag-spray ba tayo ko?
Sana diha?
Kuha muna ako ng tanglad. Tingnan nyo mga kabox kung gaano kalago yung tanglad ko. Kuha muna ako. O, di ba mga kabox? Lagong-lago ho yung tanglad ko. Hmm, tatlong piraso lang yan. Oh. At ngayon, uh, ako ay mag-i-spray na para madamuhan natin yung palibot ng bahay.
So, habang nag nag-spray si Al- Alvin mga kabok. I-ready ko na ko muna tong uh, ulamin namin ngayong umaga. Ah, dire ka likod. Wala na may bunga. Tabangi ko. Tabangi ko ha. Ha? Tabangi ko bi ha. Tabangi ko ani ba? Atong limpyuhan.
Ito mga kaboks, pwede natin idagdag to sa ating mga pananim dito. Kasi may tubo na siya. So kailangan natin patay ng mga lahat ng damo dito para malinis. Ano lagi tanong? Ito naman mo?
Limpyan pa na ako dere. Eh, wala sa oh, ayaw ang among gitanom sa mga alugbati.
Ito naman?
Limpyan pa na ako ang katong gitanom nga alugbati.
Dito lang mo din. Dito na ako itanom ba?
Oh. Ayan na mga kaboks, yung pinagkuhanan natin ng dahon. Ayan na, natanim na po natin mga kaboks. Liam. Ayaw ibta Liam ah. Ayaw ibta. Tanong nga sa imong buhok be. Wow. Achus!
<laughs>
<laughs>
Parang totoong babae, no?
Ah.
Wow. Kaya ba magkuha ta dito atong i-transfer dire? Man, magkuha ta bunga.
Maladaan na to.
Ha?
Ayaw, maladaan na to eh.
Ang ganito.
Hayaan na lang magkuha na pag eh, kanang utanon. Wala na tayo kuhaan sa sunod.
Okay. So, kung gusto natin magsaluyot, ang dami hong saluyot dito.
Madamo lang.
Pero, yun oh, ang dami oh. Ang gaganda po.
Hmm.
So, ganyan lang ho talaga mga kaboks. Tanim-tanim lang ho tayo pagka ano, pagka may pwede tayong pagtamnan. Kasi pag gusto natin, makakagulay tayo agad. O, di ba? Okay, <laughs> wow. Sarap ng ulam namin ngayon mga kaboks. Oh. Pure na pure, healthy healthy. At uh, kahapon kasi mga kaboks, pagdating namin dito, uh, pumunta ako agad dito. Nakarating kami kasi tanghali. Pagdating ng hapon, wala nang init. Pumunta ako rito. Kaya ito lang ang nadamuhan ko. Ito, dinamuhan ko itong ating mga kalamansi. Ayan, maganda na. May bagong ano na, oh, bagong talbos. So ayan yung pangangalagaan natin mga kaboks para pagdating ng araw, makakaharvest din tayo ng kalamansi.
Ito. Ang bilis lang kasing umulan kahapon. Pag uh, lumilim na, bilis umulan. Kaya hindi ko na ano, hindi ko na damuhan lahat. Kaya inisprayan ko na lang ngayon. Ayan o, kakaganda na. Ito yung gustong gusto ko sa uh, grafted na kalamansi. Tingnan natin yung markot, yung sanga na pina, ang tawag? Yung sanga na pinaugat o pinagamot. Yung may mga ugat-ugat na sanga sa cutting transfer dun sa pot. Ito, literal na uh, puno to, yung buto ng uh, yes nga, yung yung uh, puno galing sa buto, hindi yung uh, markot na sanga. Tapos uh, kumuha sila ng uh, mas murang sanga, dinugtong nila rito. Yan, ito po yung karugtong. Kaya yan yung maganda, yun yung gustong gusto ko. Uh, nagtry lang ako na itong mga ano, uh, markot. Pero hindi naman pala lahat. Ito, nag-ano naman siya, oh. Nag, nagtalbos naman siya. Pero yung iba kasi, ganito lang. Ayan, hindi siya nag-ano. Ito po. <clears throat> May pagkakaiba nga naman talaga. Kaya sa susunod, pag nagdagdag tayo dun sa bukid, yung uh, tinamnan natin ng mais dati, ang balak kong tatamnan doon pagka nakaipon na ng kalamansi at mga prutas. So, hindi na ako kukuha nitong ano, uh, markot. Gusto kong gustong gusto ko yung uh, grafted. Ang nakakamangha lang sa markot, eto, may mga bunga na siya. Gaya nito. Pero hindi muna natin i-judge tong markot. Kasi baka pagdating ng araw eh, pag lumago to, ito pala yung maitatanim natin. Bago pa naman siya. Yan yung kagandahan, di ba, may bunga. At hindi nalalaglag yung bunga niya. Ayan, ilang, ilang piraso to dito yun. May namumulaklak po. Ito. Hi! Hi! Tarunga ang buhok! Tarunga! Tarunga ang hair! Wow!
Papa.
Uy! Magpapakarga. Uh, mm. Okay, si Missus Ayan. Yung alugbati. Kasi ang sarap nito eh. Yung padulas huba ng ano, ng mga ibang talbos. Oh. Ito na. Hmm. Namamangha siya sa ano, piyaw na galing pa kay Tatay Ram.
Mm. Mm. Thank you po, Tatay Ram. Mm. Oh. Okay, so paano mga kabox? Tara, magluto po tayo. Let's go! Ito na mga kabox, kulong-kulo na ho ang ating uh, tanglad at luya. Siyempre, etong mabangis na uh, ulo ho ng pritong isda mga kabox. Shoutout ho sa mga nagluluto nito. Ayan. Yung pritong isda na papakuluan, tapos lagyan ng talbos. So, siyempre, pakuluan muna natin yan. You know, sarap. Wow! Yan. Yan na mga kabox. Uh, tinimplahan ko na yan. Tinanggal ko na yung malaking paa ng manok. At ito, isasalang na ho natin ang ating napakagandang talbos. Okay. Wow. Okay. So, pag kumulo yan mga kabox, sold na ho yan. Okay na po yan.
Amigas. Oh, wow!
At eto na mga kabox. Kain po.
Wow!
Subog dito ba? Kanto ba?
Subog ba din eh? Mahulog na diri.
Wow!
<laughs> Eh? Wow! <laughs> Init, init na may malapwa ka. Wow!
Okay. Pagka ganito mga kabox, hindi mawawala yung sabaw ko sa tasa. At syempre, si Liam.
Nagdako gid no niyang plato. Eh para dili mausik.
Nako. Ah, palihog na sa ko dito.
Ako lang eh.
Si Liam mga kabox, yung talbo sa kanya, papapakin niya to. Init ha, init ha.
Oh, mahaw si kulot, bay.
Mau takol!
Sige.
<laughs>
Mahaw si kulot, bay. Aon ko, be. Eh.
Init, init, init! Init mo na!
Init pa.
So, i-blue sa i-blue.
Guys.
Wakani si
Blue.
Ano sa paypayan pero bugnaw. <laughs> Yan ang ginang papakon yun.
Ah, sarap ng sabaw.
Panay ko na rin sabaw.
Sabaw ba? Sabaw.
Tapos ang tiyan.
Yung mga bata mga kaboks, hindi pa namin kasama kasi maaga ho silang nandun sa garden.
Kam dali. Oh.
Nag-harvest sila ng mga pananim nila na gulay.
Gulay.
Tapos kasi kami, meron din kasi kaming lakad. Kaya nauna na kami kumain. Kabugan pa!
Kuha, lapit na.
Sabaw.
Tingnan niyo si Liam, gano'n niya kagusto yung gulay. Liam? Hmm. Ay!
Oy, buhi pa.
Ulo ng isda, syempre. Sarap nito.
Buhi pa, lukso.
Sabaw na ito.
Ta. <laughs> Kuha mo na to ning kahoy. Gayan siya ani.
Init, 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 init.
Mm.
Oh. Apa na kahoy?
Kinala ko na.
Hmm.
Wow, kabalo na siya. <laughs>
Hmm, kayo. Oh. Ano pa?
Mm.
Walon mo na, Bart.
Wala. Wala na yan, wala to. Hmm.